Ganda ng view dito sa Taikoo. Hahanapin ko si ate. Wow, ang ganda. Huli. Nagni-nail cutter. Hi! <laughs> Huli ka. Nail cutter ka dyan. <laughs> Ano yun? Paddle. Sarap ng buhay. Grabe ang nangyari sa akin pagdating namin galing sa Taikoo. Nakaligo tuloy ako. Para na akong mahihimatay. Parang sobrang init ang naramdaman ko na grabe. Hindi ko na matapos yung pagpapaligo sa mga bata. Hindi ko na na-blower. Sabi ko, bilisan nyo na at maliligo na ako. Sobrang init. thirty-two degree man ngayon. Grabe. Parang gusto kong magbabad na magbabad dun sa tubig. Huh, para akong makulapse na hindi ko maintindihan.